Mag-i-steam ako ngayon, guys, ng isda. Lagyan ko muna to ng luya. Konting luya lang, guys. Ayan. Sawa na kasi sa prito, guys. Steam naman. Yan, babalutin ko muna to sa aluminum foil para hindi dumikit sa kaserola. At lagyan natin ng bawang. Konting bawang lang kasi isa lang naman yan. Then tubig. Yan. Ayan, i-steam muna natin yan, guys. Papakuluan muna natin yan. Tapos mamaya, oyster sauce na lang ang kulang. Takpan muna natin yan, guys. Nasira na talaga kasi, guys, ang steamer. Kaya dito na lang tayo mag-steam sa kawali. Ayan. Mamaya-maya ay luto na yan. Ayan, guys, luto na yan. Tatanggalin ko na yung sabaw niyan. So, ayan, guys, lagyan na natin ng oyster sauce. Takpan ulit natin. So, ayan na nga, guys. Ayan, luto na siya, guys. Kain na na. Pero yung sinaing, guys, ayan, nakasalang pa, guys. Thank you for watching. Have a nice day.